Ayusin natin ang ating holder. It's hard to remember the way it used to be, but I can't sit here without you. Testing natin, ikit natin yung ating cellphone. Ay, okay. Natin ng konti. It's nice to know it's getting remember.
Tignan natin, mga kabebe love. Ito ba eh, ano, okay na. Konting pihit pa talaga. Pipihitin pa. Konting pihit pa sa ating, padala ko kay Padi yung ano niya, vice grip niya. Tao, yung iba yun, nilulos. Yung nilulos na tools, yung ano siya, pangpihit ng mga tornilyo. Papadala ko yun sa kanya kasi papaanuhan ko yung motor ko. Papapihit ko kasi hindi lang siya naikot ng todo. Ayun. Yan.
Kaya, papihit lang natin kay Padi bukas. Birthday ni Ate LB bukas, kaya pupunta yun dito. O, di pagawa natin kay Padi bukas. Ito yung pang-exercise ko, mga kabibi love ko. Ayan, tsaka to, ating panibig. Pwede na tayo mag-exercise sa taas kasi si Chiki, hindi naman na umaano, naggugulo kasi nandun siya sa kulungan. Kulong ka, Chiki, magulo ka eh. Kaya sa kulungan ka. Diba? Akyat na natin para mag-exercise tayo pagkaligo. Yan, madilim, walang ilaw. Liligo muna ako, mga kababy love ko, bago tayo mag-exercise. Kasi para hindi tayo mapasma. Ay, naiwan ko pa yung basurahan ko. Ang sunga. Tapon lang pala ako ng basura. Buhusan natin yung ating orchids kasi para ano, lagyan natin ng tubig. Sobrang init kasi ngayon. Maliligo na rin ako, mga kababy love, para tayo makakapag-exercise maya-maya. Pero yung orchids natin ay anuhan muna natin para hindi siya malanta. Kasi ang orchids daw, sabi ng kapatid ko, kailangan ng tubig, kailangan din ng araw. Kaya kailangan ibalanse natin yung tubig at araw. Kasi araw naman sagana siya, nasa terrace ko eh. Eh, tubigan natin. Solo ako dito, wala sila, nandun sa kabila. Birthday ata ni Annabel Rama ngayon, kaya nandun. Annabel Rama yan. Ayan. Tubigan natin ang ating orchids. Ayan. Okay na, mga kababy love. Ito yung terrace ko. Dito, ito yung kano ng kwarto ko. Ayan, ayan yung kwarto ko. Ito yung terrace ko. Dito tayo tumatambay kapag hindi mainit ang panahon. Dito rin nagpe-play sila Tana, si Sak. Ayan, ito yung playground nila. Minsan nasa rooftop sila. Depende.
Ayun. Ligo-ligo muna tayo, mga kabebe love, para makapag-workout tayo. Mamaya ulit, mga kabebe love ko. Tayo nagsosolo dito sa bahay. Wala ang ating mga kasama sa buhay. Ando sila kay Annabel Rama. Nagbe-birthday kay si Annabel Rama. Sana huling birthday mo rin. Charis! Joke lang! Goodbye sila, mga kabebe love ko. <laughs> Nagpapasaya lang ako sa inyo. Bye!